Binigay ni Rosmar kay Diwata. Nay, ate, kuya, pag-usapan natin ang pares ni Diwata now na. <laughs>
Tito Boy, anong binigay, Tito Boy?
Ay, ang dami pinamigay. Grabe yung bahay na yan na malaki. Ayan, oh, gagawin daw opisina. Tapos 1 million na tumataginting house and lot at saka 1 million na tumataginting at isang brand new na e-bike na ibinigay ni Rosmar. Grabe. Ang ginawa ni Diwata, humalakak, niyakap si Rosmar para kaya ang masasabi ko lang, tara kaibigan, usap tayo, pag-isipan natin kung bakit pumunta yung mga tao rito sa Diwata Pares Overload. Ito yung bahay na pinapakita, yung niregalo, ayan oh. Ito, yan, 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 yan. Ito yung bahay na pinapakita dito, yung bahay.
Ah, ito yun, Tito Boy.
Ito yung bahay na niregalo kay Diwata. Talaga naman napaka ano ni Diwata. Talaga
Bakit daw siya niregalo na ganyan, Tito Boy?
Ay para daw hindi siya mainitan at hindi siya may stress dahil ang sabi ni Rosmar, hindi ka na mahirapan. Dahil dito yung binigay ni Rosmar kay Diwata at hindi na siya mainitan. Naka-aircon pa, social pa, di ba?
Ay, ganun?
Naka-aircon pa.
Para nagpapahinga.
Yes, nagpapahinga dito si Diwata para hindi mapagod.